Ayan guys, andito ako sa house namin ngayong umaga. Hindi po nagluto si Kuya Lars dahil mag-isa lang po ngayon siya. Guys, medyo walang ulan, tumigil na po siya. At try natin maghanap dito ng mga prutas na pwede makuha guys. Ayan guys, ah. Magwawalk-walk lang po si Kuya Lars. Good morning sa inyo mga idol ah. Kanya guys, ayan po yung house namin. Ayan guys. Ayan guys, maghahanap ng mapipitas na prutas si Kuya Lars. Lakad-lakad lang tayo dito mga idol. Ito, may mga talbos ng kamote dito guys. Saka na tayo kukuha niyan. Hindi pa naman tayo magluluto ng sinigang. Naglalakad-lakad po dito sa damuhan si Kuya Lars guys. Ay. Tingin tayo dito ng mga bayabas mga idol. May puno ng bayabas dito eh. Sayang naman guys kasi hindi naman kinukuha nila. Isa malaglag or kainin lang ng mga ibon. Yun naman itong bayabas guys, vitamins yan eh, diba? Try natin kung mayroon tayong makukuha rito. Ayan guys. Dalawang puno ng bayabas, native na bayabas to guys. Parang naunahan na yata si Kuya Lars guys. So yan, mga bubot pa yung bunga. Kita nyo mga idol. Ayan, mga maliliit pa. Maliliit pa ng bunga. Wala guys, wala tayong makita ang hinog. Palagay ko naunahan na tayo mga idol. Meron na rin naglalakad dito, naghahanap na rin ng makukuha eh. Pero ilang araw tayong nag-uulan. Wala tayong makuha. Naunahan na tayo. Namitas na. Wala ba tayong makakita dyan? Ayun, meron doon guys, dalawa. Nakita nyo? Ayun guys, oh. Ayan. Kunin na ni Kuya Lars guys. Ayan oh, ayan oh. Abutin lang natin guys. Yung makuha ni Kuya Lars. Ayan siya guys, ayan. Kinuha na ni Kuya Lars, ayan. Meron pa dito guys, ano. Ito.
<laughs> Naka tatlong piraso tayo mga idol. Wala na ba? Meron doon guys yung kamyas. So ayun, may bunga. Ayan, guys. Yan tayo ng kabote guys. Ewan ko kung may mga tumutubong kabote rito. Kasi pagka ganyan, nag-uulan guys, lumalabas yan, tumutubo. Wala. Ayan na guys, tatlo lang yung nakuha ni Kuya Lars na bayabas. Ayan guys, katulong ko sa mamitas, oh, naunahan na ako ni ate. <laughs>
Pahinog ito, pwede na, di ba?
Oo.
Yan o, di ba? Pwede na ba yan? Pahinog?
Pwede na itong pahinugin, ayan oh.
Ito, pwede na. Sayang bumukat din. Oo, di ba?
Ayan, naunahan ako ni ate.
Oo, doon. Doon o.
Oo, doon. <laughs> Meron pa rito, pahinugin, ayan.
Bayaran.
Kaya lang guys, maliliit lang to eh. Oh. Dito sa kabila, medyo mataas. Dito ko po nakuha yung ibang mga guyabano nung isang araw. Kaya lang, wala na guys. Sayang, naunahan tayo ni ate. Oh, ayan, maliit. Ito, try natin. Pahinugin na rin to mga idol. Meron pa rito guys, isa. Ayan, maliit lang din siya. Ayan ah, pipitasin na po natin.
Yan, nakaapat tayo guys. Pwede na to. Yan siya guys. Maliliit lang. So, ayan guys, yung nakuha ni Kuya Lars ngayong umaga. Sayang guys kasi naunahan ako ni ate. Pero okay lang kasi marami pa naman ako nakuha. Oh. Yan yung sa kanya, mga hinog na po yun sa puno. Ayun. Ilang days na lang po ito guys. Pwede nang kainin ulit ito. May hinog na yan.